Naniniwala naman ang Metro Manila Council na makatutulong ang ipatutupad na bagong working schedule sa Mayo para matugunan ang matinding trapiko sa Metro Manila. Samantala, tiniyak din ng ahensya na handa sila sa tigil pasada ng grupong Manibela sa Lunes. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Tiniyak ng Metro Manila Council o M M C at M M D A na hindi maapektuhan ang trabaho sa mga lokal na pamahalaan kasabay sa pagpapatupad ng bagong working time arrangement. Imbes kasi na eight to five P M, magiging seven to four P M na ang working hours para maibsan ang usad pagong na traffic sa N C R. Sabi ni M M C President at San Juan Mayor Francis Zamora, maaari silang maglagay ng skeletal force mula alas kwatro hanggang alas singko ng hapon kung marami pang pending na transaction. Pero imbes na April fifteen, sa May two ngayong taon na ito ipatutupad. Nais daw kasi muna nilang bigyan ng pagkakataon ng publiko na malaman ang bagong working schedule. Sa tingin naman nila, sapat na ang dalawang linggo para malaman ng mga tao ang pagbabago.
Ang uh, April fifteen po ay uh, tatlong araw na lamang mula ngayon. Mahalaga po kasi na malaman ng publiko yung uh, impormasyong ito. Kami po sa L G U, we can adjust easily dahil uh, isang uh, simpleng uh, executive order lang ho yan ay uh, malalaman na ng iba't ibang departamento namin at mga kawani. Ngunit ang uh, publiko po, uh, we would like to give them more time.
Nabatid na may mahigit one hundred twelve thousand na mga kawani ng L G U sa N C R. Kaya kumpiyansa ang M M C na kahit papano ay makatutulong ang seven A M to four P M work schedule para maibsan ang trapiko sa Metro Manila. Ayon sa M M D A Resolution number twenty-four dash zero eight Series of twenty twenty-four, nakakadagdag sa bigat ng trapiko ang tradisyonal na eight A M to five P M na working hours sa mga government office sa Metro Manila. Nakasaad din sa resolusyon na dapat tiyakin ng mga namumuno sa local government units, partikular na sa N C R, na dapat matiyak na hindi ito makakaapekto sa serbisyong publiko na kanilang ibinibigay sa kanilang nasasakupan. Samantala, sinabi naman ni M M D A Chairman Attorney Don Artes na sasabay na rin ang M M D A sa M M C sa May two sa pagpapatupad ng seven A M to four P M work schedule. Mas paigtingin na rin ng M M D A at ng M M C ang paglilinis sa mga mabuhay lanes para makatulong sa pagluwag ng traffic sa Metro Manila.
Regardless kung attended or unattended ang vehicle, four thousand na ang penalty natin. Ang magkakaroon na lang ng difference kung unattended siya, ito tow namin. Yes. Pero whether or not nandun yung driver, four thousand na po ang penalty.
Samantala, tiniyak ng M M D A na handa na sila sa nakaambang tigil pasada ng grupong Manibela sa araw ng Lunes. Partikular na babantayan ng M M D A ang ilang lugar sa Metro Manila tulad ng Novaliches, Sucat Baclaran, Monumento, Anonas, Pasig Market at Taguig. Kasabay nito ay nagpaalala din ang M M D A sa mga gumagamit ng e-trikes, e-bikes at tricycle Na bawal na silang dumaan sa mga major roads simula sa April fifteen.
Hindi na po natin iyan i-extend. Ang penalty po ay two thousand five hundred. Pero kung kayo po ay walang lisensya or walang rehistro yung, um, e-bikes or e-trikes, yan po ay masasubject sa pag-impound dahil wala po kaming pagcha-charge noong penalty pag ganun po yung sitwasyon. So again, bawal na po kayo sa pangunahing lansangan sa Metro Manila by April fifteen.
Hiling ng M M D A sa publiko, tamang disiplina sa daan para maibsan ang traffic. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.